Masya Allah, Allahumma barik. Biro mo, sabi ng sponsor, anong gustong flavor mo? Sinabi, Rocky Road. Ayan, pinagbigyan. Ikaw, anong gusto mong...
Ube po.
O, ube. O, pinagbigyan din ng sponsor. Ikaw, anong flavor ang ni-request mo? O, ang, ano?
Okay lang, kahit wala na, hindi na di tunod yung flavor ko.
Anong sinabi niyo? Mango.
Mango.
Oh, ikaw, anong gusto, anong, ito, violet ay yung ube.
Pero okay lang.
Mashallah, Allahumma barik talaga naman, oh. Pinagbigyan, your wish is my command. Oh, biro mo, nilutuan kami ng asawa, ng sponsor, ng ano, ano to?
Thank you sa
Ng kabsa. Ah, chicken kabsa na Arabo. Nasaan na yung chicken? Naubos na. <laughs> Naubos na yung chicken. Grabe, ang dami naming ice cream, oh. Oh, alhamdulillah.
Ay, tada na. Tumba na.
Ay, natumba na. Oh. Biro mo, tingnan mo sa kakaano ko, kakakwento ng kwento. Allahumma barik. Allahumma, ano nga ba yun? Allahumma barik lahum fima razaqtahum, waghfir lahum, warhamhum. Amin.